Ayan oh, ang ganda, ganda nung pagkakaalon. Wala akong nakikita mga seaweed sa banda rito. Malinis siya. Ayan mga kapanyero, nandito ngayon tayo sa Boracay uh, Airport, uh, local airport. Kala ko international airport na naman ako eh. Nagulat ako. Ba't ang liit ng airport? <laughs> Ayan mga kapanyero, uh, maganda, maganda rito. Sasakay tayo ngayon sa tricycle. Ganda, ang lamig dito. Ah, kasamahan ko, uh, nanay ko, kapatid ko, tsaka yung dalawang pamangkin ko kasama ko ngayon dito. Sila yung nakakaalam kasi mga nanggaling na sila rito ng mga nakaraang taon. Ganito raw yung ginawa nila. So hindi ko alam. Ayan. Ah, sakay lang, sunod lang tayo mga kapanyero. Galing mga kapanyero, ayan, maiba naman tayo. Ganito pala rito.
Thank you so much po, sir.
Oh.
Ayan, lalakas pa yan doon muna sa gitna.
Lalakas pa. Bah. Ito, dito tayo sasakay mga kapanyero. Naku naman. Ayan mga kapanyero, nandito tayo sa Microtel Wyndham, Boracay. Ito, ang ganda rito mga kapanyero. Ah, pinili namin itong lugar na to. Ah, ito yung mga nasa dulo eh. Nasa dulo siya. Parang ten minutes away siya sa pinakasentro. Dahil nga ang gusto namin parang yung tahimik, ah, makakapagpahinga. Kahit ano siya, beach front siya rito. Ito, makikita nyo naman, ah, steps away lang mga kapanyero mula sa tutuluyan nating uh, hotel. Yan. Meron siyang swimming pool. Napakaputi ng sand niya. Ang ganda. Ang linaw-linaw, ang linis-linis mga kapanyero. Baba tayo sa pinakatubig niya.
Ayan. Bali doon mga kapanyero, sa gawin na yon, nandoon yung pinakasentro, nandoon daw yung mga activities, pero hindi namin hindi namin pinili yon dahil nga gusto namin makapagpahinga. Ah, dito kami sa isolated na area. Ito, ito yung pinaka-end ng ano eh. End ng ng seashore, di ba? Ito, ito yun eh. Pero ang ganda. Ayan. Ito may mga ah, kasama namin ito mga graduate na mga Korean student to eh. Ayan oh. Ang linaw, ang ganda ng napaka-puti ng sand niya talaga oh. Ito, ito yung pinaka-restaurant nila. Ayan oh, ang ganda. Tapos, ito na kagad yung kanilang swimming pool. Ayan. Ang ganda. Pasok tayo rito mga kapanyero. Tapos sa amoy na amoy pa lang, parang gugutumin ka kagad rito. Ayan, oh. Ano, ito po, si ma'am, ayan po. Yung mga staff nila talagang nagngingitian kagad. Hindi tulad ng mga iba naming napuntahan kasi parang parang hindi ka makakapasok eh. Parang iba eh. Eto kagad, oh, nakita nyo naman. Ayan. Ang bango. Amoy. Hmm. Nakakagutom mga kapanyero. Ayan, oh. Ito. Ito sila. Ang ganda. Ang ganda rito. Ito yung isa sa mga maire-recommend ko talagang hotel na pwede nyo puntahan. Sa mga balikbayan na katulad natin na bihira lang na mauwi sa Pilipinas. Ito. Kung gusto nyo mag-relax, gusto nyo ng tahimik, ito, itong lugar na to ang maire-recommend ko. At higit sa lahat, yung mga naggagandahang dilag nila, ayan, oh, sa ngiti-ngiti pa lang. Buhay na buhay ang resort na to. Yung mga teenager, yung makakapunta pa sa taas. Bali, ang pinili namin, dito kami sa first floor dahil nga hirap nang maglakad, hirap na raw umakyat yung nanay ko. So dito kami sa first floor. Yan. Ito, nakita niyo mga kapanyero. Ah, ang ganda, ito yung pinaka ah, first floor nila papunta sa beach. Yan, ah, ayan, may mga activities din dito. Ito, nakita niyo naman. Ito lang tayo. Ito na, bababa lang. Napakalinaw ng, oh, napakaganda dito mga kapanyero. Ayan, oh. Dito muna tayo kasi hindi pa tayo, no? Ang daming activities mga kapanyero.
Napakalinaw ng tubig. Iba, iba, ibang, ibang klase talaga itong Boracay na to. May mga napuntahan tayong ibang lugar na ma-share ko rin sa inyo. Pero iba ang datingan dito. Sa ganda naman, sa location naman ito, sa pinakalabi pa lang, parang kaaya-aya ka nang pumunta rito. Ito, wala, wala pa akong tulog, wala pa akong pahinga. Mula nang dumating ako rito sa Pilipinas, tuloy-tuloy ang lakad, tuloy-tuloy ang adventure, tuloy-tuloy lang rin ang share ko sa inyo kung saan yung mga magagandang mapupuntahan natin. Nakatulad ko na gusto ko magpahinga, gusto ko mag-relax, pero sa nakita ko naman, parang hindi ako makakapag-relax eh. Parang marami <laughs> activities, pagod-pagod na, pagod na naman, paguran na naman. Dahil alam nga natin na limitado lang yung oras ko, di ba? Kaya nakita nyo naman, oh, paano ka makakapag-relax, di ba? Oh, paano ka makakapag-relax naman mga kapanyero? Mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa mga sa D-Mall Avenue. Bali, ito yung pinakasentro nila ng Boracay, di ba? Ito ang tinatawag na Welcome to Boracay. Pagka naglakad ka na rito sa sa street nila na to. Kumbaga, parang ito yung pagkabagi. Ito siguro yung pinaka-session road nila eh. Yan. At lahat naman ng pupunta rito, hindi pwedeng hindi maglakad rito sa sa street nila na to, di ba? Pero ang dami. Ang daming tao, ang daming Koreano, ang daming mga foreigner dito. Ang pinakamaraming nakikita ko rito kanina pa, Koreano. Ganda, ganda rito mga kapanyero. Ayan, oh. Ito yung pinaka... Ito, ang galing, oh. Ayan, oh, ang ganda, ganda nung pagkakaalon. Saka wala akong nakikita mga seaweed sa banda rito. Malinis siya. Hindi tulad doon sa bandang doon, nung naglakad kami, medyo meron, meron mga pumupunta sa tabi ng mga dumi. Tara, lakad-lakad pa tayo, hanap pa tayo ng mga ibang mapupuntahan natin dito. Ito naman, Koreano, Chinese, oh, Chinese restaurant ito. Pupuntahan natin ngayon mga kapanyero, yung kadiretsuhan daw nito, nandoon daw yung uh, parang Yung nagsasayaw na may mga apoy. Ganun eh. Tingnan natin. Pero mamayang gabi yun. Tignan lang natin yung location kasi nga babalik tayo mamayang gabi. Kasi mamayang gabi yung uh, kasiyahan dito. Kumbaga ngayon, uh, maaga pa, karamihan sa mga nandirito, uh, mga nag-iintay ng check-in sa hotel. Uh, iba-iba, iba-ibang style dito. Kung gusto niyo ng masaya, gusto niyo ng uh, nightlife, marami kayong maingay, eh, dito kayo sa sa pwesto na to. Kasi dito yung mga kaguluhan, mga masasaya, mga nagtatawanan, maingay dito. Pero kung gusto niyo naman ng tahimik lang, doon kayo sa pinakadulo, doon sa pinakalugar namin. Nandun tahimik, ah, ha, walang mag-aalok sa inyo ng taho. Ganun eh. Pero ang grabe, ang ganda, ang ganda ng ano rito. Ang ganda ng pinakabuhangin niya. Ayan o mga kapanyero, ang ganda. Pati yung kulay ng tubig niya, parang nag ano eh, blue-green eh. Parang ganun oh. Naghahalong green tsaka naghahalong blue. Ang ganda. Ito yung mga isa sa mga napuntahan kong maganda. Ang sarap, ang sarap maligo rito. Mga kapanyero, ayan oh. Ayan mga kapanyero, uh, anong oras na ngayon? Uh, six o'clock. High tide na rito sa Boracay. Ayan. Pero ang ganda, ang ganda. Sulit na sulit pag dito kayo napunta. Ganitong oras, ang dami pa ring uh, nagkakaroon, marami pa ring activities dito sa ano, sa dagat. Ayan, oh, ang ganda.